Ang cute naman ng aso. Ito talaga yung palaging sasalubong sa akin. Toy, kumusta ka? <laughs> Cute mo talaga. O, ikaw na magsuot ng shade, oh. Ah, di ka marunong. Ikaw na lang. Yun na. Ganda talaga ng lugar dito. Namiss kong pumunta dito. Pero mas maganda pag nandito ako tapos meron akong kasama kahit kausap man lang. Kasi pag wala akong kausap. Yan ka muna, Toy. Huwag ka muna papasok. Ang una ko maalala sa lugar na to, si Nicole. Kasi dito ko siya nasaktan noon eh. Oh, sige, papasok ka. Sige na. Dali, halika. Okay, halika, halika. Akyat ka. Ikaw talaga, palagi kang sumusunod kay kuya. Bakit ka ba talaga pumupunta at sumasama sa akin? Bakit palagi kang sumusunod-sunod? Parang meron kang ipa pinapahiwatig ah. Ikaw pa yung nauna. Uy. Kaya naman pala, dinala ako ng aso dito. Kasi nandito si Nicole. Pero this time, hindi ko na siya sasaktan ulit. Kasi kawawa naman kung palagi mong sasaktan yung damdamin niya. Nicole, bakit ka andito?
Miss ko pumunta dito.
Siguro inutos na mismo pumunta dito, siguro inutusan mo yung aso, no?
Hmm, feeling mo naman.
Kasi tagapunta.
Ba't ka ba andito?
Ha? Ikaw yung tinatanong.
Pangiti-ngiti ka pa dyan.
Ikaw yung tinatanong ko, bakit ka andito?
Siyempre, dito ako, ano, memorable. May memories ako dito.
May memories ka dito?
Yes.
Ganun ba? Kasi palagi ako sinasalubong nitong aso na to eh.
Anong ginagawa mo dito?
Wala lang.
Nandito ka na naman ba para saktan ako?
Ano? Ano? Sinaktan ba kita? Hindi naman kita sinaktan eh.
Hindi ba?
Ay, nasaktan ba kita?
Itatanong pa ba yan?
Ah, pasensya ka na, Nicole, ah, kung nasaktan kita. Masaya lang talaga ako ngayon. Kita mo naman, di ako galit pag kausap ka. Paano ba kita nasaktan? Para alam ko kung nakasakit na ba ako o hindi.
Sabi mo, mas gusto mo yung kaibigan ko.
Sak Ganun ba yung pananakit para sa'yo?
Siyempre, gusto kita, tapos iba yung gusto mo.
Gusto mo talaga ako?
Ngayon, hindi na.
Bakit naman?
Siyempre, iba yung gusto mo. Tapos, ano akala mo sa akin? Maghahabol? Sino ka ba?
Sa bagay,
Ano ba nakain mo? Dikit ka ng dikit sa akin ngayon.
parang baliktad na. Ako pa yung dikit ng dikit. Kung ayaw mong dumikit ako sa'yo, idilalayo ako. Parang nabaliktad na yung panahon. Dati, si Nicole yung dikit ng dikit. Ngayon, parang sobrang sakit sa pakiramdam ko pag nire-reject niya ako or tinutulak niya ako palayo. Hindi ako handa dun ah.
Hanggang kailan ba ako magpapakatanga sa taong to? Ihalata naman na di niya ako gusto. Ano ba yung dapat kong sundin? Puso o isipan? Kasi kung puso, hindi ko talaga maitatanggi na gustong-gusto ko siya. Eh kung isipan, ba't ako maghahabol sa kanya? Hindi naman yun kagwapuhan. Tapos maliit pa yung katawan. Pero siya talaga aking nagugustuhan. Woo! Kainis!
A dream, 'cause I always thought that dreaming was for kids.
Bakit ka ba lumapit dito? Kala ko ba galit ka sa akin?
Hindi naman ako galit.
Sabi mo lang kanina, galit ka.
Wala yun. Sinasabi ko lang yun. Alam mo naman, babae. Paiba-iba yung desisyon.
Ganun ba? Kala ko ayaw mo na ako kausapin.
Tian, may tanong ako sa'yo.
Ano yun?
Lapit ka muna.
Ano yung tanong mo?
Mahal mo ba sarili mo?
Oo naman, ano ba klaseng tanong yan? Mahal, syempre.
Huwag!
Bakit wag?
Kasi,
Kasi,
obligasyon ko yan.
Love was just a game that children play, and no more than a game.
Oy, tumawa!
Till I met you.
Hmm, kinilig mo siya sa akin.
oy, hindi ako kinilig sa'yo, ha?
Oh, saan ka ba kinilig?
Wala. Tawa lang ako.
<laughs> Ang laki pa ng ngiti niya. Oh. Ay, sorry. Ba't di ka mapakali?
Wala.
Hmm, kinikilig oh. Ayaw pa ipakita.
Anong kinikilig? Uy, hindi ako kikiligin sa'yo.
Eh, klarong-klaro naman.
Kahit kailan hindi ako kikiligin sa'yo. Tandaan mo yan.
Talaga ba? Talaga ba?
Oo.
<laughs>
Ba't naman ako kikiligin sa'yo? Ano akala mo sa akin? Dalawa yung puso ko. Umiibig ako sa dalawa. Iisa lang yung iniibig ko eh.
Sino?
Di ko na, di ko na kailangan sabihin pa kasi ayoko na na makasakit na naman ulit. Basta, isa lang alam ko. Pag magmahal ako, tapat at iisa lang.
Ganun ba? Ako ba yan? Uy, di siya maka... Ano, oh?
Siyempre, hindi ikaw. Sabi ko nga, huwag ka na magtanong sa akin about sa ganyan. Kasi ayaw ko na masaktan ka ulit.
Aray, aray. Touchy, ah.
Hmm? Ako pa yung touchy? Sinabi ko lang sa'yo para madiin ko sa'yo kung ano talaga yung totoo.
Oh.
May tanong ako.
Ano yan?
Pag-ibig ka ba?
Bakit?
Kasi habang tumatagal, napapaibig ako sa'yo.
<laughs>
I never knew what love was till I met You. This feeling seems to grow more every day.
<laughs> Ay, gusto mo na ako, no?
Joke lang, ah.
Ay, ikaw talaga, oh.
Sinabayan lang kita.
Sino ba yan? Hoy, alam ko yan. Alam ko yung, ano mo.
Sinabayan lang kita. Paano?
Crush mo na ako, no?
Anong crush?
Ang bilis, ah.
Sinabayan nga lang kita eh.
Huwag ka nang, umamin ka na, Chan. Halata na, halata ka na, Chan.
Halata.
Halata na.
Mali yung nararamdaman mo kasi gine-joke lang kita.
Gino-joke. Ayaw po talaga umamin ito.
Ano ka ba? Masyado kang touching ah. Joke nga lang eh.
<laughs> Tingnan mo, tingnan mo nga yung ano mo, mukha mo.
Joke lang, huwag kang masyadong maniwala.
Smiley ka na.
Smile, masaya nga lang ako. Unang pasok ko dito, masaya lang ako.
Mm, oo, masaya, masaya kasi andito ako.
Hindi pa kita nakita, masaya na ako.
Hmm? Alam ko na yan.
Ikaw, ikaw pag gino-joke ka, maniniwala ka.
Joke.
Joke nga lang.
Alam kong hindi yung joke.
Paano kung totohanin?
I love you more each day. Oh.
Ah!
Hoy.
Oy! Oy! Dadala rin naman. Gino-joke nga lang kita eh. Mm, grabe ka talaga.
Ikaw ha?
Paano kung hindi yun joke? Paano kung hindi yun joke?
<laughs> Umalis ka nga dyan.
Oy!
Gino-joke mo lang naman ako.
Mabilis. Mabilis ka naman maniwala.
Ikaw ha, huwag mo kong...
Aray, aray, uy!
<laughs>
Yan yung pinakaayaw ko sa babae. Yung mananakit na lalaki.